Paano mo malalaman na hindi talaga para sa'yo si YouTube? Patapusin mo yung video na to kasi meron akong i-share sa'yo na apat na rason. And the best part, ituturo ko rin sa'yo kung paano ka kumita ng almost two thousand per week sa paglalaro lang. And the best part, libre lang ito. So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Now, paano mo malalaman na hindi pala talaga sa'yo si YouTube? Kasi ninety percent talaga ng mga tao is naniniwala kapag nag-upload sila ng video, ipupush talaga ito ni YouTube algorithm, which is not true. So, ito yung apat na rason. First is consistent. Dapat regular ka na talaga nag-a-upload. Meron kang commitment na schedule or kung mag-commit ka ng isang schedule para mag-post. Halimbawa, once per week, twice per week, di ba? Or every day. Depende yan sa'yo, okay? So, kapag hindi mo ito magawa, syempre, hindi para sa'yo si YouTube. Second is content creation. So, it takes time talaga magawa ng video, di ba? At mag-edit ng video. So, time consuming siya. So, kung hindi ka mag-invest dito ng time, hindi para sa'yo si YouTube. Third, ito yung pinakamabigat, yung handling criticism. Kasi sa social media, marami talagang baliw na tao na kung ano-ano na lang kino-comment sa mga video mo, di ba? So kung sensitive ka sa pag-handle, hindi talaga para sa'yo si YouTube. At lastly, at pinaka-importante talaga, is yung monetization, it takes time. So kung ikaw, di ba, gusto mo madali lang kumita, hindi talaga para sa'yo si YouTube. Kasi si YouTube, marathon po siya, hindi po siya sprint. Now, gusto mo bang malaman kung paano ka kumita ng two thousand pesos per week sa paglalaro lang, and the best part, libre lang ito? Just click the link in the description box below. Pagkatapos, mapupunta ka sa page na to. Click mo lang download. Pagkatapos, mag-login ka gamit yung Gmail account mo at maglaro ka. Okay? Focus ka lang sa paglalaro every single day para every week pwede ka dito kumita ng possible two thousand pesos. So it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.